Welcome to Dars R Daily Vlog. So ngayong araw na to, ang gagawin natin, magtitimpla tayo ng dishwashing liquid. Tara, samahan niyo ako. Ito nga po pala yung mga ingredients natin. Yung foam buster, yung labsa, yung papalabnaw niya ito, yung degreaser, tsaka yung four in one antibac, tsaka itong food coloring yata, hindi ko alam para saan to. Tsaka itong lemon scent. Ganun din po itong uh, salt niya, pampalapot po ito. At itong surfactant. So ito na po lahat yung mga ingredients natin, nakahanda na. Naghanda na rin po tayo ng tubig na seventeen liters sa malinis na balde na may takip, may kasamang takip. At maghahanda rin tayo nung panghalo, mixer, para halong-halo mabuti, at yung barena natin. Yun po. Uh, samahan nyo na akong haluin lahat tong mga ingredients na to. So yun po, uh, paghahaluin na natin to ngayon dito sa tubig na hinanda natin. So ang gagawin natin, uh, paghaluin na po natin lahat yung mga ingredients. So huli, huli lang po natin tong salt. So ang unahin po natin, ito pong surfactant para mas malusaw po siya dito sa tubig. Lumambot na po. So gagawin po natin lahat yan, paghahaluin natin. Ganyan po. Buhusin na lang po lahat. Uh, sa mga mahina pong baga katulad ko, magmamas po kayo. Simutin po natin yung surfactant para lahat po malagay. Ano, pagkatapos po mailagay yung surfactant, ito naman pong foam buster. Ganyan na po natin. Eh, ang mangyayari naman po dyan eh, ihahalo natin ng maigi dun sa mixer. So lahat yan, ilalagay na natin yan. Ang ginawa ko, hindi ko na siya pinagkasunod-sunod kasi ang mangyari naman dito, kailangan lang naman talaga mahalo ng mabuti yung mga ingredients natin eh, yung mga chemical. So ganyan.
Yung iba po kasi na ibang video, ginagawa nila, uh, may mga pagkasunod-sunod. Pero sa akin, sa palagay ko, kailangan lang talaga mahalo ng mabuti itong mga ingredients natin. Wala yan sa pagkasunod-sunod kasi hahaluin mo naman ito lahat eh. Ito, yung lemon, yung scent. So ito nga po palang ginagawa kong uh, ingredients na to, na chemical, yung lemon para sa dishwashing. So ito, ito lalagay ko na yung antibac. Itong degreaser. Ito naman po yung salt niya na ihahalo na natin dito. So ihalo lang natin yan yun. Once na ilagay na po natin lahat yung mga ingredients natin na mga chemical, uh, ihahalo na po natin gamit yung mixer natin. Mas maganda yung mixer yung gamitin natin guys para halong-halo po. Ayan siya. At ito po yung mixer natin para mahalo na mabuti yung ingredients. So yun na, haluin na natin guys. Ayan po. Haluin muna natin. Ayan po, kung makikita nyo, ito yung kanyang surfactant, buo-buo pa. Ayan.
Wow.
Ito, kailangan malusaw po ito ng todo para siguradong walang matitira sa ilalim. So, So yung paghalo po nito, uh, malalaman nyo naman po eh kapag ka wala na po yung buo-buo dito sa ilalim na surfactant. Tapos makikita nyo medyo lumalabnaw habang tumatagal. So, lumalapot po habang tumatagal. So sorry, hindi siya lumalabnaw, lumalapot po. Yan. Tapos pagkatapos po natin may halo yon, mangyayari, hintayin natin hanggang kinabukasan. Doon po nyo makikita yung resulta ng uh, ginawa nating dishwashing liquid. So, yun po. So, yan po, kung makikita nyo, uh, medyo lumalapot na po siya. Medyo nawalusaw na po yung surfactant doon sa ilalim. So, ayan po. Paunti-unti po lumalapot. Kaya yung paghahalo po nito hanggang sa mawala po yung bula niya. Tapos, i-rest po natin ito ng twenty-four hours para mas lalong uh, siguradong pwede nang gamitin yung ating dishwashing liquid. So, ayun guys. So, ayan uh, guys, so kung makikita nyo, uh, lumapot na siya. So, ayan po. So, haluin pa po natin ng mabuti hanggang sa makita na po natin na malapot na siya. Ayan po. Ayan po.
So, kagandahan lang doon sa mixer, halong-halo talaga yung sa ilalim kesa na imano-mano nyo, ayun o. Ayan, lapot na. So, ayan, may mga natitira pang, uh, surfactant dito sa ilalim, kaya kailangan pa nating mas haluin mabuti. Ayan o. Ayan po. So, ayun guys, uh, nakikita, kung makikita nyo dito, wala na po yung bula. So, yun, yan, malapot na po siya. Okay na po yung ating dishwashing liquid. So, ayun o. So, ang gagawin natin dito, i-rest na lang po natin siya ng twenty-four hours at kinabukasan po. At yun, pwede na natin siyang gamitin. Uh, halo na siya. Yun po yung kagandahan dito sa mixer kaysa imano natin ng halo-halo. So, yun po. So, ayan guys, maghanda tayo ng takip para sa dishwashing liquid natin sa balde. At i-rest na natin ito na twenty-four hours. Uh, itabi muna natin doon sa hindi naiinitan. So, yun na. Stay tuned. Mm, ito na po yung resulta ng ating dishwashing liquid. Ayan po. Mm. Wala na yung bula niya yung kahapon. Ayan o. Malapot na po siya. Ngayon, sasali natin sa bote. Kasi itatry po natin doon sa may sponge. So, ayun nga po guys, itatry na natin yung ginawa nating dishwashing liquid dito sa sponge. So, ito, sasalin ko. Ayan, meron na. So, ayan o. Successful po yung ating ginawang dishwashing liquid. Pwede na tayong maghugas ng mga pinggan at makakatipid tayo doon sa ginawa natin dahil seventeen liters na yon, two hundred seventy-four lang sa Shopee na bibili po or Lazada. So yun guys, uh, sana nakatulong yung video na yon, uh, para yung iba sa atin makagawa ng dishwashing liquid. So yun po, maraming maraming salamat po. Bye!